Guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa mga pangyayari na nagaganap ngayon sa Facebook world dahil nga po marami na pong mga big creators and even small creators po ay nagkakaroon na po ng problema dahil nga po nagiging stricto na po si Facebook sa kanyang mga rules and regulations. Ayan. And katulad po ng mga big creators po, namumroblema na rin po ang mga small creators dahil nga po um, hindi na po nila alam kung ano po ang mga content na gagawin po nila para lang po makuha ang mga tools po or magkaroon po ng ads on Reels. Ayan. And then marami na rin pong nag-back out na mga content creators dahil nga po um, paliit na po ng paliit ang kita po nila or ang earnings po nila. Kung minsan wala, kung minsan po on hold pa po. Okay? So may isa po tayong big content creator na nag-back out na po dahil nga po dito.